Mm. Hi guys! It's me again, Joy Tolete. For today's video, for today's vlog, kumakain kami. Ang ulam namin ay luto ng aking charang partner. Ginataang, tawag dito, ginataang gulay na may tinapa. O, di ba? Ang sarap. Mm. Tapos luto pa nitong isa kong mabait na asawa. Charot.
Ibig, isa kong mabait na asawa, ibig sabihin mayroon ka pa ibang asawa.
<laughs> Siyempre, ikaw lang nag-iisa.
Tama, isa kong asawa o
Diba? Mm, diba? Nag-iisa. Siyempre, nag-iisa ka lang, alangan. Diba? So, ito na naman kami guys, kumakain for the mukbang. Lalayo ko konti para nakikita niyo yung aming mm, wala na kaming ano, kanin. <laughs> Parang grabe ang gutom ah. So, naisipan ko mag-vlog kasi wala lang.
wala na may content.
Gusto ko lang. Gusto ko lang may may moment. Moment! Diba? Wala na talaga may content. Magko-content ako sana. Tinatamad ako mag-ano. Ay, ayos. Ano ba itong gulay na ito? Masarap talaga itong ulam. Hinimay niya na to guys. Hinimay niya na yung tinapa. Di ba konti lang naman yung binili ko?
One fourth.
Hmm?
One fourth na tinapa.
Kulang sa one fourth, seventy-five lang yun.
Sabi mo eh.
Kaya hindi maalat. Sakto lang.
Di maalat kasi di man ako naglagay asin.
Ayan, tama yun. Pag may tinapa na kasi maalat na yun. Kaya hindi na kailangan ng ano, ng asin. Diba? Mm-hmm.
Yung talong ba okay?
Mm.
Ma, ano, maganda ng pagkatalong. Walang...
Wala. Wala sira.
Mm. Doon ako bumili sa binibilhan mo eh. Wala nga lang silang sigarilyas. Mahal daw ang kilo. Lahat, lahat yata wala. Inikot ko yung mga tindahan na ano, gulay. Lahat na sinasabi nila mahal. Kaya wala sila. Ikaw?
Wala. Wala ko.
Last. Last hugot. Kailangan na ito maubos guys kasi aalis na kami mamaya. <laughs> Para hindi masayang. Mm. Diba? Tig-isang sandok. Tapos ka na?
Mm.
Wow. Ang bilis niya kumain guys. Ako na lang palang kakain. For today's video, imukbang natin to guys. Mm. Diba? Tabing iyang aking camera. Mm. Thank you Lord. Busog na ako. Pero gusto ko pa kumain.
May.
Oh.
Huwag mo tatapon yung tinapang yan sa ano yung tinik. Ha?
Bakit?
Basta.
Ako kahapon.
Ha?
Bigay mo sa aso?
May gagawin ko dyan.
Malunggay. Mas dose na pala.
Itong ginataang gulay guys, meron tong talong, sitaw, malunggay, um, <laughs> shout out ang likod ng damit ng asawa ko, iniwan na ako. Iniwan na ako dito sa tagal ko daw kasi kumain. Last time yung ginawa namin ito, ginataang ano, ginataang baboy. Kasi, nagkaroon ako ng allergy ko na sa balat. Sarap. <laughs> Nagpipiling mayaman ang balat ko guys. <laughs> Piling lang. Ang kapal ng mukha. Sarap. Mm. Yan. Ang dami pa. So, mangyayari, dadalhin ko ito pag uwi ko sa amin. And mamayang gabi may ulam na ako. Diba? Mm. Hindi ko kaya ubusin. Masyadong marami. Mm. Oo. Yung ikaw na lang mag-isa kumakain. <laughs> Yung partner mo nandun na. Nanonood na ng T V.
Every government in the world knows what's happening, but leave your citizens less well.
Parang
It's not about their simulation.
Napapadalas yung kain ko ah. Yung kain ng video, yung mukbang video. Parang napapadalas to ah. Lumulobo na naman tayo guys ah. Kala ko magpapapayat na ako eh. Kala ko lang pala yun. Hmm. Akala ko lang palang papayat ako. Ganito naman yung ulam mo. Salamat na lang. Bawi next, ano naman, next diet. Pero,
His tandem vehicle didn't get launched. The Cole County
Jack's
Yeah, they're airborne, but we lost all communication with the U S S Adams.
matagal talaga kumain guys.
We really go to the station last night.
Sobrang tagal ko kumain.
Monitor missions progress.
Yung tipong ako yung nauuna sa kainan tapos ako pa rin yung mahuhuli.
Thanks,
Hmm. Ayun. Ako yun. Hmm. May tira pa. Meron pa akong ulam mamayang gabi eh. Dadalhin ko ito pag uwi sa amin. So, yun lang. Diba? Cheers! That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!